Aking anak, apong si Suba. Yan, oh, anak po yan ni Kite. Lagi po yang iniiwan sa akin pag walang magbantay sa kanila. Tingin ka, anak. Tingin ka, baby. Oh, ayan po, oh, napakagandang bata niyan. Wala po, ah, napakabait po niyan. Ang bait, hindi po iyakin niyan. Opo, tingnan, oh, napakabait na bata. Grabing bata yan, oh. Tisay na tisay po yan, oh. Super puti niya, no. Oh, kaya po, pinakikilala ko po sa inyo yan, anak po yan ni Kite, ni Christine. Pinaglihi sa mansanas na berde. Kaya super puti. Oh, ayan po, oh. Nandito po kami sa tindahan ni Neneng. Yan, oh. Nandito po kami sa tindahan ni Neneng. At binabayan, binabantayan kong lumabas ang pusa namin galing kay Gina. Ayan, oh, nasa ibabaw ng bintana. Nag-aabang lumabas. Miming! Ming! Tulog si Neneng eh. Nasa taas pa, hindi pa nababa. Miming! Gray! Shh, ayun, lumabas na. Tumakas na ho. Wala na po si Miming. Wala na si Gray. Oh. Wala na.
Pasok mo dito.
Katakas na. Oh.
Pasok mo dito.
Ipapasok. Oh, may tinda pong ice cream si Neneng. Oh. Yan. Oh. May hotdog.
Yan ang hotdog.
May mga ice cream na maliliit. Ayan. Ayan. May can.
Dito ko ice cream, Ina.
Yan, nasa kangkang. Ay, parang ano, yung balususo.
Ina.
Oh.
Dito ko ice cream.
Mamaya daw, susuka ka daw eh. Bawal, bawal ka muna kumain ng mga ganyan, sabi ni Mama.
Ina.
Kasi magsusuka ka. Mamaya na ha. Oh, ayan, nahingi ice cream kita eh. Oh, bawal, di ba? Oh, bawal daw sabi ni Mama. Mamaya daw tanghali, pwede na. Ha? Oo. Oh, Papasok na mamaya si Jeda. Andiyan si Jeda ah. Oh. Oh. Ayan, ito po ang tindahan ni Neneng, oh. Yan, may
Ice cream.
may may anuhan po siya. Ayan, oh. Anong tawag dito? Yan, oh. Xerox.
Ice cream.
Print. Nagpiprint.
Ice cream.
Mm. Mm.
Ice
Yan, tindahan po ito ni Neneng. Ito, ito.
ice cream.
Yan po ang kanilang bahay. Yun. Yun, oh.
Ice cream.
Yan po ang kanilang bahay. Yan, oh.
Ang kanyang rep ng mga soft drink. Oh. Rep ng soft drink. Rep ng soft drink. Oh, ah. Ito pa ang kanyang mga tindang uling. Oh, four pack. Baka gusto niyo bumili ng four pack. Isang dosena. ninety pesos. Oh, ninety pesos isang dosena. Per pack. Ah, si Sebi. Oh, Sebi! Ah, come here, Sebi! Look! Look! Look, Sebi! Look! Sebi! Look! Oh, di ba? Yan. Si Sebi. Wala si Makulit. Lumabas na naman. Lumabas na naman ang pusa ni Neneng na makulit. Oh, yan ang bahay ni Neneng. Oh, yan. Kaya may alaga siyang ibon. Alaga. Lumabas ka nga, bird. Bird. Bird, oh, yun, lumabas ang isa. Oh. Bird, labas. Labas ka. May itlog na ba kayo?
Ayun.
Ha, may itlog na. Labas ba ang iyong ano, sweet lover? Labas, sweet lover. Lover, lover. Labas ikaw, labas. Ayan, sige, labas ka, labas. Nalimlim siguro yung inahin. Nalimlim. Oo.
Ina.
Hmm, bakit?
Ito.
Wala, buhok yan ni Neneng. Buhok yan ni tita. Kinuha ni Subo ang buhok. Oh. Buhok ni Neneng, ni Tita Neng niya. Susuot ko. Talikod. Hmm. Oh, yan na. Ayan na, nakasuot na sa buhok ni Nino. Yung, oh, kal. Tunay na buhok niya. Oh. Oh. Pasyonera yan, pasyonera yan eh. Pasyonera yung batang yan, oh. Oh, diba? Ba yan?